Magandang hapon po mga FarmVin, kumusta po? Andito na po ulit tayo sa ilog po, balik ilog po tayo. At may dala po tayong tain po. At tayo po ay nag-ihaw po ng niyog po. Meron na po sa loob ito. Yun po yung pain natin. Ang camera woman natin si Mami May. Kaya kumusta ang binyagan?
Hello po. Ayos ah.
Hindi po tayo nakasama, gawa ng tayo pinag-abid ng mga bata kaninang tanghali. Tapos naglagay po tayo ng plastic po dun sa ating taniman po ng talong doon sa may dulo po. Bali, tatlong plat na lang po ang natira doon at kulang po yung plastic kaya nag-uwi na po tayo kaninang tanghali. Ngayon lang uli po tayo nakapag-vlog at inintay natin po si Mami. At tayo po ay naglinis din po ng ating mga alaga kaninang tanghali po. Sobrang init na po ngayon maghapon. At ngayong hapon po maglalagay po tayo ng ating ano po, tain. Sana po may mahuli ulit tayo kahit katang po or hipon. Kahit po ngayong September, sana po ay meron pa. Sabi, pag Agosto lang. Pero sana po marami. Tara. Okay. Dito po ating tawiran. Yan po. Ang ating linya, pataas na po tayo papunta sa ating kubo. Diretso ano po tayo doon. Bisita po kung anong meron doon. Tara. Malinaw po ang ilog po. Ang tubig. Diyan na may diyan kayo sa doon po tayo mapain doon. Dati po. Matagal-tagal na rin po tayo hindi nakapagpain mga FarmVin. Ay nakakamiss po ang ano, hipon tsaka katang po. Libreng ulam pag may nahuli tayo. May pain na po ito oh, sa loob.
Ay, ganda din eh, oh. Ang ganda. Maganda na pala dito maligo. Linis na pati at ano. Ano daw mga layak ano. Sarap pagbabad ay.
Oo.
Alis ang baras ko eh. Nga po pala. Itong ilog natin, hindi ito basta masisira.
Bakit?
Eh, pinagmamalaki po namin itong aming ilog, itong aming kalikasan dito kasi ay ito po ay preserve na preserve. Hindi po ito basta masisira dahil ang mga may-ari po ng lupa dito hanggang dun sa itaas ay ekta-ektarya po, isa yung kung saan po ba ay pami-pamilya po ang may-ari. Hindi po siya pwedeng gawin subdivision. Maliban po kung ibebenta ng may-ari sa mga mayayaman. Pero wari ko po hindi naman mangyayari yun. Ilang taon na ako? 39.
Oo.
Ay maliit pa ko ganito na itong ilog na ito, ganito pa rin hanggang ngayon. Palibasa nga ay bay ekta-ektarya ang pag-aari ng tao.
Hindi niluluti-luti.
Bye-bye ilog. Hindi po niluluti-luti.
Hindi kaya luti-lutihin.
Kaya po hindi nasisira, hindi po napupulyot. At saka hindi rin po interesado ang mga taong ang may-ari ng lupa na ibenta. Gawa yung iba po, katulad po nung magulang ko, minana po nila sa magulang nila. Hindi po nila ibinebenta. Kaya po mapapanatili pa rin yung kalinisan ng ilog.
At saka ngayon, sa ngayon, mulat na ang mga tao eh. Hindi na po ba napayag ng katulad ng halimbawa tatayuan ng malalaking piggery, malalaking poultryhan.
Ay. Poultry.
Wala na pong napayag ngayon ng ganun kasi alam na po ang nangyayari. Nagiging side effect sa isang lugar pagka natayuan ng mga ganun. Lahat talaga po masisira. Alam na nila ang nagiging consequence. Kagaya sa ibang lugar, langaw.
Ah. Oo.
Di na masawata ang langaw. Kaya po dito sa amin, ayaw po nang may mga ganun. May malalaking poultry. Ang pinag-iigi po dito ng mga tao sa amin ay ang pagtatanim. Hindi ang pagtatayo ng building. Yung tumanim po ng tumanim, punuin ng tanim ang kanilang lupa, hindi yung ibenta po para gawin subdivision. Dito po ay ganun ang kamulatan ng tao. Magtanim na magtanim. Kaya sa halip po halimbawa ay sasabihin mapupulyot ang ilog, mapupulyot ang hangin, hindi po.
Plastic.
Ano yun?
May katang. Gumapang na sa aking paa.
Kinagat ka?
Hindi naman, gumapang lang.
Ay, sure ball ka na, may huli ka mamaya dyan.
Oo. May katang na po agad eh. Hindi pa po nagpapain.
Ang ganda, linis, ano?
Alis ko rin.
Ganda po dito, oh.
Ganda po yung pupitan mo.
Ito, ibabaligtad mo paparating. Ganda. May malaki pa ditong bato, oh. Babaligtad din lang. Tapos ang ganda din, eh, oh.
Ha?
Lalagay mo naman ay doon.
Ganda man magpasa yan, oh.
Ha?
Ganda magpasa eh.
Oo. Sarap. Abay, malalim! Abay, malakas pala. Hindi ko kaya. Malakas. Malakas, madadala ako. Ay, ayun pala ganito lahat daddy dito, oh.
Ha?
Ang ganda pala dito.
Mabilis, bakit yan?
Dapi lahat, oh. Oy. Oy. Magandang spot. Pagpipiknik. Paupo-upo lang.
Hindi na, oh.
Pang 10 piraso po aray mga kaparmbin.
Pang.
Pang 10 piraso na po na tain. Dito na po tayo sa tapat ng ano natin, kubo po. Yan po sa dati yun eh. Pakita mo. Yan po yun.
Tingin tayong kawayan pa. Baka merong maalwan pansungkit na rambutan. Ayun oh, meron nga. Maliit-liit. Ayun oh.
Natin tayo.
Ang hirap naman nung naandun ah. Oh. Ang bigat ba pag nasa taas?
Aba.
Kailangan na yung magaan lang pag nakaakyat.
Ah. Yung. Nakami na naman. Oh.
Nandiyan pa pala, hindi mo naanod.
Maganda yung ganong lapad. Magandang pang lagay pang taklob. Makatapos na po tayo mga kaparmbin. Aagapan na lang natin bukas po, maagap. Bago maghatid po sa mga bata. Tayo po titingin ng kawayan diyan sa may kawayanan po. Baka meron daw. Pangsungkit ng ano,
Ito ba rin sa yun eh. Ay, ito oh, malambot to.
rambutan daw.
Dulo.
Kahit mga dalawang di pala.
Oo, yung pang sa itaas ba?
Basa itong aking
Kakabitan mo lang ng bakal. Ang hirap kasi pagka ano yung walang pang-abot.
spray na po itong ating ano, taniman ng saging.
Yan oh, daddy oh. Ito totoo.
Ito.
Yun, nakalawit na yun oh.
Saan ba?
Yun, sariwa. Mura ba yun?
Murain pa. Dapat yung ginagawa na.
Hindi ba mura? Mura ba yun?
Mura. Labong oh.
Ayan, labong.
Maliit naman.
Ha?
Yan, labong may oh. Bago pala oh.
Nasaan?
Ah, pwede na oh.
Ayun nga.
Sabi po.
Tabi po, pahingi po.
Labong. Kukunin natin. Dalawa.
Oo. Oo, gagayatin ko.
Maxi para isa oh. Ha?
Oo, gagayatin ko.
Maxi para isa oh.
Reserve ba?
Pare, labong po oh. Sabi po, pahingi po.
Baka dyan may sawa. Dulo. Ayan.
Labong po.
May pa isa.
Para pa isa.
Yan, ganda.
Aray ko. Yan. Dalawa. May isa pa doon.
Mamaya.
Mataas-taas na nga mo.
Hindi ba dapat puno?
Yan na. Yan, oh, maganda-ganda yan. Ang bigat kaya nung nandun sa atin. Kaya lang, kilo ano?
Ayos na ito.
Kilo.
Ayos yan.
Magaan ba?
Mabigat pa ngayon, pero magagamit ito pag natuyo. Panungkit po ng rambutan.
Yung nandun sa bahay, ang bigat ano? Saan ba yung galing?
Alin?
Yung nandun sa bahay.
Yan.
Yan.
So, ito yung laang natin. Magaan ito. Magaan po. Oh.
Magaan kaysa dun sa nasa bahay. Kuha pa tayo isa.
Ayos na yan.
Ayun sana ang isa.
Saan?
Hmm.
Ay, kilong-kilo.
Ay, putol na ang dulo.
Murain pa. Yan na lang. Tara.
Palasan mo na yan. Labong.
Ano, taas na ito.
Salamat po. Yan, para mamaya pagdating sa bahay, aanuhin ko na.
Yan, libreng ulam po. Para po mga FarmVin ay ano. Pwede natin gataan bukas. Pag may katang po.
Parang maganda dati yung isa niya, no?
Ayos na ito.
Maliit.
Maliit na ito. Ito ba? Pwede po ito sa katang, sa kahipon. Ginataan po.
Pantaas nga ko sana, daddy, yun.
Iya. Libreng ulam po.
Daddy, pag nasa itaas ka, mabaak yun. Hmm. Maigi pa dun ang kahoy pag gayon. Hmm.
Yan po.
Yung kape, ano, na matibay ba gayon, ano?
Oo. Para po ay medyo maiksi pa pero pwede na ito. Ah, pagkagana rin sabit po sa labong. Eh. Tuhan na ito.
Sarap nun. Kalahok ng pako. Sarap.
Manguha pa po tayong pako. Ah, pagkadami dito libre po.
Yung mga kahoy, ari.
Alin ba?
Gmelina.
Gmelina po. Laki oh. Yan po, pagkataas. Maganda daw po yung ano.
Kahoy.
Klaseng kahoy din po yung Gmelina. Kala ko po yan ay malambot. Yan po pala maganda.
Di daw yung binubukbok.
Matibay din po. Ha?
Di daw yung binubukbok.
Hindi.
Yung isa ilang-ilang ano.
Oo. Ayun na mahina. Yan, ayos na po.
Pantapahan yun.
May libreng ulam po. Labong.
Bamboo shoot.
<laughs> Bamboo shot.
Bamboo shoot nga ba yun?
Kala ko maakyat ka pa sa taas.
Saan?
Doon.
Oo. Hugasan ko lang.
Ay, salamat. Maganda-ganda yung pamuti mo.
Magana rin eh.
Kahit ako makakapamuti. Liit pati ano.
Ha?
Yun, naanod na. Kahit ako, kaya ko. Doon mo na talasan. Dapat pala tayo may dala sa bag pag nauli.
Ay, oo.
<laughs>
Ang dami po natin makukuha libreng ulam ay. Pag nauli po. Tayo pinagbisita din sa dating kaingin po natin. Nung tanim po natin ng panag-araw. Ay may mga ilang nabuhay po. Umamlay po din sa may ano, oh. Yan, oh, sa Bilukaw, yung iba oh. Ang taas po.
Malayo.
May bunga ba?
Oo, hindi wala ako, hindi ko makita.
Ay, ari po ang meron oh. Mababa oh. Malambot pa may. Pwede ito. Ay, sarap nito bukas sa hipon. Patola po mga kaparambin, oh. Blessing po.
Pwede pa yan at yung iba pang ano.
Oh, may oh, lagi. Dapat pala may sako po tayo kapag nauli din eh. Ano kaya yung aking ano doon tayo na ano?
Ano? Upo.
Hindi, yung isa.
Patola. Para pagulong.
Oo.
Ay, awan. Parang wala. Ayun, daddy!
Nasaan?
Ang laki!
Nasaan?
Ayun! Berde pa. Sa may niyog. Kita mo?
Ay, oo, ari po.
<laughs>
Hindi nga pala yung daga.
Ayun pa, oh!
Nasaan?
Ayun!
Ay, oo, ang dami po. Tara. Jackpot po tayo, nakakuha ng patola.
Unexpected. <laughs> Akala ito na na.
Hindi po namin inaasahan, ari. Ah, ay ginhawa.
<laughs> Kahit pala masukal nagkakain niya.
Ari po, mga kaparambin, oh.
Patola na lang pala itanim mo. Talagang kahit iwanan ay.
Ay siya nga, magaling pala ang patola po.
Yan, pwede pa yan, oh. Ganito pa rin ang puwit niya.
Ay, malambot. Ah, ay hindi po natin inaasahan mga kaparambin, oh.
Pag magulang na ba yung ano, matigas?
Ay, oo.
Ayan.
Ay, ganda pa, oh.
Ay, ba't mo pinutas? Ayan, lulutuin ko mamaya.
Ay, tinisting ko. May bunga po ating patola. Salamat naman, nabubuhay pala ang patula po.
Di na ako madaan.
Nabubuhay.
Nabubuhay sa gubat.
Nawalan po tayo na pag-asa nun ay.
Aray. Sumabid. Mamaya.
Ito magulang-gulang yun.
Ah, hindi pwede. Ha? Ay, huwag mo butasan. Oh. Ano? Magulang?
Hindi pa.
Ay, dalat. Gugulayin natin.
Pwede pa pala. Kala ko eh. Hindi na.
Magugulay yan. Patingin.
Ilang piraso na?
Tatlo. Patingin.
Yan po, pwede pa may.
Ay, pwede pa ah.
Ah, nakakuha po tayo ng sako mga kaparmbin. Diyan sa ating damba po. Ating lalabhan lang po. Ilalagay po natin yung mga nakuha natin patola, saka po ang labong. Mangunguha pa po tayong pako dito sa tabing ilog po. Pwede po natin lutuin bukas.
Tanghalian natin. Yan, patulan na. Yan. Mamaya po ito. Murahin ko ba ito?
Pwede yan. Yung kahit ano yung katas.
Ayos pa?
Yung katas. Kung hindi makakain yung may katas, may lasa.
Ayos ah. Ayos ang lasa ng buto. Ay, dami na nito.
Malambot pa ba?
Ayos po. Tatlong patula. Dalawang kawayan.
Dalawang kawayan.
Saka pako. Maraming libreng ulam po. Mag-uli-uli nga lang po ay. Yeah, solved na. Tara, dito po tayo. Pare po, puno ng layasin. Ito. Ang ilalim po ay puti. Yan ang layasin tawagin. Ayun.
Binigyan mo na baon kanina ng tanghali yung mga bata?
Dito na po tayo manguha mga FarmVin. Sa tabing ilog po. Mas gumanda po ang pako gawa ng nalilis po ang tabi. Gawa ng pagkabaha po. Kaya sinulog na tayo.
Hoy, ayan pa. Ba't iniwanan mo yan?
Ito.
Dalawa ay ito pa isa. Dami nakahiya.
Dami po. Yan. Oh. Ayun pa oh.
Ayun, sa baba.
Pare po oh.
Ayan, ayan, ayan. Yan.
Pare may oh.
Ganda pala pinipipis.
Taas. Yan. Arday nakakalason oh. Yung ganito.
Alin?
Itong ganito pong halaman oh. Pag po napakalma ng bata, ito. Akala niyo po ito yung ano, maganda. Hindi po. Ito po yung nakakalason sa mga bata.
Yung dagta daw.
Oo, ito po. Kaya hindi lahat po ng halaman ay maganda. May halaman po nakakalason. Ito po. Huwag po kayong kukuha nito. Yung may batik po, oh, parang an-an. Yan. Pwede po siguro ay sa mataas na lugar ilalagay.
Yung hindi mapapakialaman ng bata.
Pwede po yan. Yung po hindi makukuha ng bata. Tara, dun tayo.
Masama daw mapaglaruan ng bata.
Ayos na po mga FarmVin. Ito po ang ating nakuha mga FarmVin. Oh. Ayos na po itong ulam. At tayo naman po yung uwi na. Magpapakain po tayo ng mga alaga. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Ingat lagi and God bless po mga FarmVin. Bye bye po.
Napadaan po din sa rambutan na natin. Ang daming guyam lang rin po. Mayo. Dala.
Paano?
Ay ako na. Guyam.
Lagay mo dyan sa sako.
Maguyam nga. Meron na po. Pagkatapos nating maglagay ng tain, meron na po tayo. Ara po, abot kamay lang. Oh.
Kala ko dyan mo na yan. Yan sa taas.